Pansinin niyo mga idol at medyo basa na rin yung pinakailalim ng kanyang gearbox kasi dahil dyan po dumadaan sa pinaka-tornilyuhan po ng gearbox dahil may problema na po yung pinaka gearbox at bushing niya. So ang una po ay tatanggalin muna natin yung kanyang pulsator para mahugot yung kanyang gearbox. Sa maalog na po yung kanyang gearbox, loob at labas po ng washing, kaya dapat na po talagang palitan. And then una po, tatanggalin po natin apat na screw nut or screw bolt para mahugot itong ating gearbox. Ito po yung sinasabi ko kanina na lumalabas yung tubig doon sa baba ng pinaka-flooring ng ating washing. Diyan po dumadaan yung tubig dahil may tama na po yung gasket at gearbox. Pagkatanggal po ng apat na tornilyo, hugutin na po natin yung ating gearbox para mapalitan. Ito na po yung ating nabiling spare ng ating gearbox. Dalhin lang po natin yung ating sample para pwede natin maibalik. And then meron po yung nakalagay na 10T, ibig sabihin po 10 teeth doon sa pinaka-spline dahil pag hindi po pumarehas yan, hindi po papasok doon sa ating LEC oil pulsator doon sa pinakaibabaw. Kailangan po parehas yan. And then makikita naman po natin yung pinagkaibahan ng bago at luma. Intact yung ating bago, itong ating pinaglumaan ay sadyang talagang may gewang na or alog na. And then balik na natin yung apat na tornilyo. And then although dala ko rin itong sample ng ating belt doon sa pinagbilhan, pero kinompare ko yung bago at luma, okay pa naman siya at medyo makapal pa, kaya hindi na ako bumili ng bagong belt niya.
And then ibabalik na po natin yung ating pulsator para at ilagay yung ating tornilyo at para matesting na po natin kung okay na ba siya at hindi na gaano maingay. Pag mag-testing po kayo, lagyan po natin ng tubig para sigurado kasi meron kasing ganitong klase na pag tinesting mo walang ingay kasi walang pwersa. Kaya kailangan lagyan po natin ng tubig para malalaman natin kung gagaral-galgal pa ba o mag-iingay pa ba yung kanyang gearbox. So hanggang dito na lang po ang aking video. Sana nakatulong ang aking video ito. At sana po huwag niyo po sanang kalimutang suportahan ang aking YouTube channel ng Buhay Driver Joe TV. God bless po sa inyo lahat at mabuhay.